Kutob ko, panalo. Ang sanib pwersa, tatlong matatalino.
Please, please. If we win, let's ask if we can invite Team Wyatt.
Huh?
Hindi siguro.
You can invite.
I don't think so. No, yeah, okay.
Why not? It's new Year's.
Yeah, but I don't think so.
I don't think so, but I mean, let's try.
Wow!
Lahat, housemate.
Oh my God, Kuya!
Please! Binigay mo.
Please, be, ano Kuya, be kind.
Hindi siya asumero.
Oh. Ito, ito yung gusto ko sa kanya.
Na good vibe sitting. Na good vibe sitting, naramdaman ko, guys.
Oo.
Na good vibe sitting, nakuha niya.
Oh my God.
Sorry, pero beses lang ako makaano.
Ano, kuha, kuha, kuha natin. Pag sinabi natin two minutes, niya kagad eh.
Good vibe sitting,
Alam niya kagad na kulang tayo sa two minutes.
Oo.
Pag yung nag-good vibe
Malakas yung instinct niya, no?
Malakas.
Natin to.
Malakas ang instinct.
Hindi kasi tayo naniniwala kay Ting eh.
Wala, gilamos na. Nasa na.
Oh, yeah, we're all here.
Di ba walang ka bad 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 vibe sitting, di ba? Tapos siya yung biglang nag-B S.
Mm.
I just wanna know.
Yeah.
Oh, oh my God.
From the samba.
It was an itsy bitsy teeny weeny.
Wow.
We're not gonna climb, we're gonna...
You know, absolutely.
We're gonna walk upstairs.
Super underdressed naman tayo kay Kuya Iting. Good Lord.
Pag sabi, diretso sa ano ah, palit agad ah. Nagpapalit ako, may mga damit tayo.
Ano na?
Diretso sa ano, palit agad.
Naintay ko na kagad
I want I want to watch uh, any kind of color of fireworks in outside the house.
Flip agad ah.
Tama ba?
Karating na.
I am to to flying under, uh, flying over, uh, under
Rooftop?
Skyway.
Uh, uh,
Kaya tayo mabablindfold.
Fly, fly
Over.
Uh, flying over.
Kaya I'm sure
Sa truck.
Cloud.
I'm sure hindi pa twelve to, no?
Over the cloud. Hindi na natin nakikita yun, ah, Kuya Iting.
Wala pang dinner.
Ayun, oh.
Mga eight.
Ah, mga ganyan.
Mamaya. I-check ko to mamaya.
Malamang.
Temporary lang muna.
Wala mga tayo lunch, di ba?
You know, absolutely.
Oo, umaga pa yun.
Ano, sa tingin mo,
Kakaligo lang natin.
Kakaligo, tapos
This one actually has a cold.
Oo,
Sure na, sure.
Kasi meron...
eight, nine pa lang.
Hindi, sa tingin mo, sa tingin mo.
Tagal natin mapablindfold. Get
Ang laki ng distance ng ano eh, yung distance ng paputok eh. Ang lalayo pa ng distance ng mga paputok. Knowing Manila, di ba?
Saka hindi tayo pwede palabas yung mga around eleven kasi for sure susuka na yun, ano na yun.
Peace na!
Hassle na sila mag...
Transfer Malamang na transfer tayo.
You guys.
Ma- Malalayo eh.
Anong nangyari?
Hindi, bibigyan tayo ng jug ni Kuya.
Uy, salamat.
Napolka lahat.
new year eh. Oo.
May, may ano to, may, may sentimental value to.
Napolka lahat.
Polka dots lahat.
May sentimental
Hindi, di ba? Di, hindi pwede. Nasa rules yun, di ba?
Sentimental
Team Wayuk and Team High Voltage.
Oh my Tayo panalo. Tayo last tinawag.
Sumapit na ang ikawalong oras simula nang tumunog ang cuckoo clock tulad ng nakasaad sa task letter. Ang team na mananalo ay ang team na may pinakamalapit na estimate sa eighth hour.
Nakabahan din ako.
God!
O M G!
Kaya, goodbye.
Utang na loob.
Goodbye!
Ano na ng drums, oh?
Ang Team Wayuk Cuckoo Clock ay tumunog labing limang minuto bago matapos ang ikawalong oras.
fifteen minutes earlier sila.
Samantalang ang Team High Voltage Cuckoo Clock ay tumunog
Oh my God, tayo!
Tayo pala.
Ay, kuya!
Kasi nauna sila, di ba?
Oh my God!
fifteen minutes late sila, ang haba.
Na loob! Nauna sila! Nauna sila! Jericho, di ba? Nauna sila!
Ang Team High Voltage Cuckoo Clock ay tumunog fifty-five
Seconds!
Seconds matapos ang isang oras. Ibig sabihin, Team High Voltage, kayo ang nanalo sa Giant Human Cuckoo Clock Mini Contra Battle. Bilang reward sa inyong galing sa pagtansya ng oras, ay masasaksihan ninyo ang fireworks display bilang pagsalubong sa bagong taon sa labas ng aking bahay. Sasalubungin niyo naman ang bagong taon
Galing!
Galing nyo!
sa loob ng aking D V D Resort.
Oh my God! Oh my God! Can you believe
Congratulations, housemates.
Excuse me, excuse me, excuse me, may...
Eting, ikaw na talaga! Ikaw na!
Team High Voltage, nais ko rin ipaalam sa inyo
Magbihis na kayo.
na ang Cuckoo Clock Challenge
Weekly task. Limang weekly task.
ang inyong ikalimang hamon sa inyong weekly task. At dahil ito ay napanalunan ninyo, kayo din ay matagumpay sa inyong weekly task. Congratulations!
Napaginipan ko to kagabing damit ko, kaya sinuot ko agad.
Sabi ko kulay green.
T-shirt ni Tim!
Oh my God! Tama! Tama! Tama lang! Tama lahat ng bunga! Ayun na! Ayun na! Parang yung bilog-bilog din ha? Yung bilog-bilog.
High Voltage, maghanda na kayo.
Natin. Later, tama na ano natin.
fifty-five minutes, naging fifty-five. fifty-five minutes.